Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Una at higit sa lahat, saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, e isang Diyos magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, pangarap ng bawat magulang ang magandang kinabukasan ng mga anak. Tungkulin ng mga magulang na palakihin ang mga anak na naayon sa tinatawag na yung nating taglay ang mga mahalagang sangkap ng isang mabuting tao, ng isang mabuting anak, at magiging isang mabuting mamamayan. Sa murang edad ng bata, kailangan ihasik natin sa kanila ang mga sangkap na ito. Ang uh, pagmamahal sa mga magulang at mga kapatid, ang paggalang sa mga matatanda, ang pagrespeto ng karapatan, karapatan ng kapwa, higit sa lahat. At higit sa lahat, ang pananalig at pagtitiwala sa Diyos. Gaano man uh, kabuti ang ating itatanim na sangkap ng uh, magandang paglaki ng ating mga anak, kung hindi natin ito sabayan ng pananalig at pagtitiwala sa Diyos, sayang ang lahat. Tandaan mga magulang ang sinasabi ng ating Panginoon na siya ang puno at tayo ang mga sanga. Ah, ikinukumpara ng ating Panginoon ang kanyang pagiging hari, ang kanyang kadakilaan bilang isang puno at tayo ang kanyang mga sanga. I am the vine and you are the branches. Ito ang sabi ng ating Panginoon. Alalahanin natin na kapag ka ang isang sanga ay uh, maaalis sa puno, ito ay matutuyo at mamamatay. Ganon din tayo, tayong tao. Kapag ka malayo tayo sa Diyos, Wala tayo. Sapagkat pag-aari at gawa tayo ng Diyos. At kailangan sundin natin ang kanyang kagustuhan. Sapagkat ang kagustuhan ng Diyos para sa ating kabutihan. Ganon din ang mga magulang. Sa murang edad ng ating mga anak, ihasik natin sa kanila, ipangaral natin sa kanila ang kabutihan at ang tamang landasin ng buhay. Napakahirap, napakahirap sa gawain ito, sa gawain ito ng isang magulang para sa kabutihan ng isang anak. Sapagkat alam naman natin na kahit na ang uh, ating mga anak hinuhubog natin sa magandang pamamaraan, sa tamang landasin, sa paglaki ng ating mga anak, marami ang magiging impluwensya sa magiging karakter ng ating mga anak. Una, nandyan yung kanyang paaralan, ang kanyang pangalawang tahanan. Kailangan sa paaralan pa lamang, mabantayan na natin ang bata kung anong klaseng paaralan ang kanyang pinapasukan. Pangalawa, ang kanyang magiging barkada, ang kanyang magiging kahalubilo, ang kanyang magiging kasama-sama. Sapagkat kung ang bata ay mag-aaral, mas higit na marami ang kanyang panahon sa labas, sa kanyang paaralan, na maaaring gamitin niyang dahilan upang makagawa ng kasamaan o ng mga pagkakamali. Kaya dapat alamin at tuklasin ng mga magulang kung ano ang mga kaganapan sa paaralan. Makipag, uh, kailangan makipag uh, ayos uh, ang uh, mga magulang sa mga guro. Alamin kung ano ang progreso, ano ang kahinaan. Walang masama sa gawain ito. Dapat lang na gawin ang lahat ng bagay na ito. Mayroon namang mga magulang na sa, pag, sa sobrang pagmamahal sa anak, ibigay ang lahat ng pangangailangan. Spoiled brat, ika nga. Ito ay, ay hindi rin maganda. Anumang may, maluwag na disiplina, masama. At huwag namang magiging mahigpit ang disiplina sa anak. Napakahirap, sabi nga, napakahirap magpalaki ng magulang. Sapagkat sa panahon ito, Totoo, malaking bagay ang teknolohiya, technology. Ngunit isa rin ito sa maaring makasira sa kinabukasan ng bata. Itong tinatawag nating digital na mga kagamitan, cellphone, ay hindi lamang basta-basta ang cellphone, complicated cellphone, mga cellphone na makabago dahil sa teknolohiya. Kaya sa murang edad ng ating mga anak, tiyakin natin, maipangaral natin, maihasik natin sa kanila ang mga sangkap ng uh, mabuting landasin, mabuting pag-uugali. Ito ang tinatawag nating value formation na nagsisimula ito sa ating pangangaral sa kanila ng una, pagmamahal at paggalang sa mga magulang. Pagmamahal at paggalang sa mga kapatid. Paggalang sa mga matatanda. Mahirap, hindi natin masasabi na sa kabila ng lahat na ito, magiging mabuti ang ating mga anak. Dahil sa marami ang mga tinatawag natin mga factors, marami ang mga magiging dahilan sa paglaki ng ating mga anak. Ngunit tiyakin natin mga magulang na hindi natin, at the end, hindi natin pagsisisihan ang ating pagiging ama, ang ating pagiging ina. Hindi man tayo, hindi man natin makamit ang ating mga pangarap sa ating mga anak. Ang masaya tayo na bago natin ipipikit ang ating mga mata sa ating uh, bago ang ating kamatayan, masasabi natin, Panginoon, naganap na ang lahat. Nagampanan ko na ang lahat. Ginawa ko na ang lahat. Ngunit, ito, Panginoon, kaya ialay ko sa iyo ang magandang kinabukasan. Ialay ko sa inyo kung ano ang aking magiging anak sa, sa kanyang kinabukasan. Napakahirap, mga kagabay. Ngunit, magiging tapat tayo sa ating pagiging magulang. Pag-aralan natin kung paano natin didisiplinahin ang ating mga anak. Kung paano tayo magiging tunay na gabay ng ating mga anak bilang mga magulang.